Welcome sa mas pinatatag na Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. Ako ang inyong lingkod, Doctor Renato U. Solidum Junior, Kalihim ng Agham at Teknolohiya or D O S T. Sa programang ito, sasagutin natin ang anumang katanungan o kahilingan ng isang individual o grupo na may kinalaman sa science. Ang puso ng agham ay makikita natin sa kwento ng isang magsasaka na nangangarap na mapalago ang taniman ng citrus para sa pamilya at komunidad. Panoorin natin ito.
Ang citrus ay isa sa mga top high-value crops ng ating bansa, kung saan ang Cagayan Valley ay isa sa major citrus-producing regions. Diyan nabibilang ang pamayanan ng Kasibu, kung saan nagmumula ang mga calamandarin oranges, mandarin at pomelos.
Manong ta kitaan man, kinapintas ti kabakiran, nga is-istoryaan ti kaaduan. Ay ading ibagak kenka, nagadut nagbaliwan na.
Mayat ti aramid ni tatang ko. No dumakkelnak, kayat ko met nga agbalin a kas kaniana.
Aglagto-lagto ijay ngato, amangan lamok ken dadduma nga insekto. Awan kabubuato, kagurgura ta tilaw-an tayo, naurnong ti rugit ijay ngato.
Nagaget nga agmula ti saba ken agal-alaga iti manok. Sapay koma dagitay ubbing nga padak ket mamati nga mabalin a agpayso dagitoy pangarap da.
Ilay. Manong tagdigos, karayan nga agay ayos, kayat ko nga agtiliw iti bayeg.
Gaano nga ba kahalaga ang malusog at malinis o ligtas na planting materials para sa ating mga magsasaka? At gaano nga ba kalaki ang impact ng pananaliksik nito sa citrus industry?
Ang kalidad ng pananim, lalo na sa citrus, ay napakahalaga. Nag-establish ang aming center ng isang model ng ang tawag namin, Quality Planting Materials Production System. Nakapagtayo kami ng screen house, naglagay kami ng mga mother trees ng citrus na dito tinatanim mismo sa Nueva Vizcaya para meron kaming pagkukunan ng pararamihin namin na planting materials. Mahalaga yung modelong yon.
The Nueva Vizcaya State University is uh, a bulwark of innovation in the region as well as in the Philippines. Through the years, we have developed strong partnership with the Department of Science and Technology. In fact, the Philippine Council for Aquatic, Agriculture and Natural Resources Research and Development was our stronger partner and continues to be our strongest, par- strongest partner when it comes to implementation of projects and programs related to citrus. In fact, uh, N V S U was awarded, uh, the Nicer Center for Citrus. And we continue to innovate together with our stakeholders, developing partnerships in order for us to forward the agenda for R and D as well as innovation for citrus. We want to continue with our innovations, partnership with the stakeholders, so that we'll be able to realize eventually to help our farmers, bringing science for the people, to develop more livelihood, and improve the quality of life of our partners in the field, particularly the farmers, the citrus farmers of Nueva Vizcaya.
Isa rin po akong nangangarap na magtanim ng citrus. Meron akong kaunting lupa na pagtatamnan. Ano po yung mga dapat kong gawin o tandaan sa pagtatanim, lalo na po sa sa land preparation po?
Doon sa area mo, kung mabato yan at saka sloping, mas maganda niyan, ano, ah, tanggalin mo yung bato sa butas mo, mga ganito kalaki. Tapos, ah, ihawa mo yan, palitan mo ng mas magandang lupa, may compost, may ano. Pero wag mong hukayin ng malalim kasi madidisturb mo yung lupa, hindi na maganda yung kapit ng puno mo. Tapos sa slope areas mo, maglagay ka ng mga contour lines para mga kanal.
Para ma-break mo yung flow ng water mo, yung tubig, para hindi mahuhulog yung mga lupa mo, no?
Hmm.
So, we recommend namin na mag-satsuma ka tsaka pongkan. Kasi satsuma, early variety yan, and then pongkan late, para mas mahaba yung harvest season mo, no? Tapos, uh, mga humanap ka rin ng pagkukunan mo ng mga planting materials na sigurado kang, uh, healthy.
Bukod sa mga planting materials, ano pa nga ba ang kahalagahan na masugpo natin ang mga peste na pwedeng sumira sa ating mga pananim na citrus?
Dalawang insekto ang binabantayan namin, kaya kinukulong ang citrus mother tree sa screen house. Itong nagkakalat ng dalawang major na sakit. Binabantayan namin ang citrus tristeza virus na kinakalat ng aphids at ang citrus greening disease o Huanglongbing na kinakalat ng citrus psyllid.
So, ang pest management sa citrus, pag yung sa newly planted, ano, uh, very critical lang yan pag yung nagfa-flush sila. So, usually onset ng rainy season, yung lalabas yung shoots nila, kasi yan ang gustong-gusto ng mga insekto, no?
Insekto.
So, depende kung ano, aphids, mga ganyan. Pwede ka namang magtingin lang kahit dun sa ano, kung ano yung para sa aphids, no? Hindi mo masasabi actually kung ano yung may concrete ka na ferti-, ah, na pest management, ano? Kasi always dependent yan sa climate, sa kung anong weather, ganon, anong, ano, tsaka kung anong stage ng fruits mo. So, dapat ka, ano, aaralin mo mabuti yan. May mga ginawa na rin kami ng mga ano for best practices na pwede nyong, uh, sa pests and diseases na pwede nyong gabay ng farmers para makita nyo ano nga ba itong mga sakit na to at ano nga ba yung mga insekto na to, no?
Opo. Anong month po ako maganda magtanim, ma'am?
Yung availability kasi ng tubig, importante yan. So, rainy season, June, July usually. Pero may, may minsan naman, meron yung tag-ulan tayo kahit summer, pwede rin magtanim. Tsaka kung nga may tubig ka, pwede kang magtanim earlier kung depende sa schedule. Kung bawa, kung saan mas uh, free yung time mo na magtanim. Pag nag, pag nagtata, nagdilig ka, halimbawa yung katatanim lang, so at least uh, yung dilig mo hindi dun sa puno mismo, no? Ang dilig mo, halimbawa, uh, mga one foot yung perimeter niya, ay yung paikot niya, circumference, dun ka magdidilig.
Hmm.
Tapos pag yung malalaking puno, kagaya sa amin, to pag summer, nagdidilig kami. So ang pagdidilig rin yan, eh, doon sa canopy line. Kung nasan yung mga dulo ng mga ano mo. Usually, ten minutes kami paikot dyan. Iwasan lang na talagang tuyong-tuyo. Kasi mahirap nang pumasok yung tubig pag tuyong-tuyo na yan.
Ay, ganun po. Ah, sa paglalagay po ng abono o pag-fertilizer, ano po yung mga method or technique na aking gagawin?
Pabayaan mo muna siya mga six o six months, gano'n, para maka-establish muna siya bago ka maglagay ng fertilizer. After mga six months or more than six months, depende makikita mo naman kung naka-establish na yung puno mo, no? So, ibig sabihin, naka, ano na yung ano niya, makikita mo, mag-start na siyang mag, magkaroon ng shoots, uh, mag-flash siya.
Opo.
So, ibig sabihin, naka, ano na yung establish na.
Naka-establish na po.
Siguro after a year ulit, saka ka ulit maglagay. Or depende din, kasi sa klase ng lupa mo, kung makikita mo na talagang kailangan ma-, mayabong yung puno mo, kailangan mo sustentuhan yan. Maglagay ka rin ng mga organic fertilizer. So, usually, kung may mga mulch ka, lalo pag summer, nas may mga pang-mulch ka, like may baw, may mga saging kang tanim, importante yon na mag-keep ka at least five percent ng organic fertilizer, uh, organic matter sa lupa mo.
Opo.
That's the reason why we would like also to uh, go into organic farming. So even the use of uh, pesticide, insecticide, uh, alam naman natin na kung dependent tayo sa mga non-organic, medyo nangingimi yung mga consumers na kanin yung ating uh, produkto. In fact, we were awarded by um, the Department of Agriculture as the first province to have come up, to have uh, approved an ordinance in order to ensure the safety of consumers, particularly of agricultural products, and that would include the citrus uh, products.
Ngayon at nalaman at natutunan natin ang kahalagahan ng mga planting materials at mga paraan upang mapugso o mamanage ang mga peste na pwedeng sumira sa ating mga citrus farm, ano pa nga ba ang mga pwede nating gamitin o magawa gamit ang teknolohiya upang mas mapataas pa ang potensyal nating kumita sa naturing na industriya? Through value adding sa pagpoproseso ng mga dapat ay reject na ng mga produkto.
Noon, nagpa-process na ako ng mga citrus products at iba pang mga prutas dito sa Nueva Vizcaya. Kaya lang nung nakita ko na ang daming rejects.
Ang daming nahuhulog, ang daming nire-reject. So tinatanong ko kung anong ginagawa dito. Yung iba, pinapahingi na lang, pinapakain sa animals. Yung iba ay pinagbibili ng mura. So nag-develop ako ng mga technologies para pakinabangan yung mga rejects na tinatawag nila. Kasi tulad ng R R na tinatawag nila, halimbawa may typhoon na scratch, nagba-brown. Sa loob naman, maganda. So from there, nakadevelop ako ng apat na utility models na tinatawag na zero waste process. Maliban sa juice, uh, pinagtuunan namin ng pansin ang wine, citrus wine. Kasi so far, uh, dito sa Vizcaya, mahilig ang mga tao sa citrus wine at uh, wala pang gaano gumagawa nito. So nag-develop kami ng citrus wine na ang raw material namin ay yung mga rejects pa rin. Ang mga iba pang products na dinevelop namin uh, sa zero waste process ay yung mula sa balat para maging mas kapaki-pakinabang ang prutas para sa mga farmers at saka processors. Yung mga itinatapon na parte ng citrus ay ginawa namin ng teknolohiya para ito ay mapakinabangan ng lubos. So from the word itself na zero technology, halos walang tapon. Mula sa juice, may second extract, may third extract pa. Sa balat naman, may slices, may jams na ginagawa. Sa buto, ina-extract pa rin ang pectin.
Anumang industriya, malaki ang ambag sa turismo. Isang sektor na kapag natutukan, malaki ang magagawang pag-unlad sa ating bansa.
So kung lahat pong itong mga ginagawa po namin ay maisi-share din po namin sa iba't ibang mga universidad, yun po ay yung aming uh, uh, dream na talagang makilala po ang probinsya ng Nueva Vizcaya dito po sa aming citrus industry. Dito sa Nueva Vizcaya State University, meron po kaming isang uh, binuo na we call it Sabatan. Sabatan kasi sa Ilocano po means gathering. It's a getting together of students who have uh, who wants to be entrepreneurs later on. And ito pong Sabatan na ito, hindi lamang po dito sa Nueva Vizcaya State University, kung hindi, gusto rin po namin nakipag-partner din po kami sa uh, Isabela State University, sa Cagayan State University, and sa Quirino State University.
We are doing this not simply because we are proud to say we are the citrus capital of Luzon, but we thought that this was uh, a scheme in order that we could encourage our people to make use the resources of the province of Nueva Vizcaya. While they say that in Nueva Vizcaya there is gold, we believe that citrus is where the gold is. And that is a sustainable uh, gold, because the mining companies may last for twenty-five years, but agriculture will last for thousands of years, including the citrus industry. So that's the real gold of our province.
High value, high tonnage. Yun ang magpayaman sa kanila. If you can produce forty tons isang hektarya, gastusan mo na siya ng hektarya, gastusan mo yung technology. forty tons, ibenta mo lang mga thirty na lang. one point two million isang hektarya. Kung nag-success kayo sa citrus, mag-integrate kayo. Mag-put up ka na ng piggery, mag-put up ka na ng poultry, gamitin mo yung konti sa lupa mo, di meron ka nang i-distribute na kayamanan sa mga anak mo. Ang intention namin maging agri-eco-tourism.
Kadikit ng salitang pagsasaka ang kahirapan at tradisyonal na nakikita ng nakararami na ang pagsasaka ay isang pangmahirap na propesyon. Ngunit kung tayo magiging matalinong magsasaka, gagamitan ng agham, teknolohiya at inobasyon, hindi lamang mapapakain natin ang ating bansa, kung hindi, mas magkakaroon pa tayo ng yaman na pwede nating ibahagi sa lahat. Ako ang inyong co-host, Diego Reyes, at ito ang Siyensikat.
Isang makasaysayang proyekto ang ating natunghayan dito sa Siyensikat. Patunay ito na ang mahalagang impormasyon at pananaliksik ay kakampi natin para mapagyaman ang agrikultura at kabuhayan ng ating bansa. Gamit ang siyensya at teknolohiya, May magagawa tayo para tulungan ang isa't isa. Kung ikaw ay may katanungan na sa tingin mo ay siyensya ang makasasagot, huwag ka nang magatubiling gumawa ng vlogs at i-post ito sa iyong social media accounts at lakipan ng hashtag Siyensikat at hashtag one D O S T for you. Malay mo, ikaw na ang susunod na wisher na lalapitan ng aming D O S T Idols or Science Experts. Hanggang sa muli, ako si Secretary Renato U. Solidum Junior mula sa D O S T na nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay at patuloy na suporta sa amin dito sa Siyensikat, Pinoy.